Hindi po ako tinitigilan ng mga babae niya. Tinatawagan ako lagi kahit hating gabi para inggitin na nagsisex daw sila ngayon. Tapos magsisend ng video. Sobra po akong nai-stress. Pito po ang nangangaway sa akin pero meron pang binabanggit na walang contact dahil naka-lock profile po. Sabihin na lang natin twenty, sir, para sigurado po.
twenty sarado, para sigurado.
Opo, para, para kung lumagpas man siguro, akala mo naman napakagwapo niyang lalaki. Ginagamit lang niya yung kanyang, akala mo magaling din naman. Sinasabi ko pa sa kanya yan.
Aray ko.
Walang alam sa kama yan, sir. Babaero lang talaga yan. Oh. Sa totoo lang talaga.
Akala ko magaling mambola. Ah,
Magaling sa bulahan. Minsan nga, sir, nanguha sa akin ng manok yan. Binibigay dun sa babae. Akala niya walang puhunan.
kumuha ng manok?
Opo, sir. Nanguha ng paninda ko dito. Sabi niya, ibibenta niya. Hindi naman siya nagre-remit sa akin. Inisip ko na lang dahil may pera siya sa akin, doon ko na lang basihan. Pero kung tutuusin, sir, ang babae nagsabi sa akin, dinalhan daw siya ng manok na isang box. Ahente kasi ako ng manukan, sir. Marami po akong panindang frozen.
Ah,
Ibinigay niya pala sa babae. Pinagyayabang pa ng babae sa akin na kinain ko yung manok mo. Sasabihin pa ng babae, ganyan, sir. Style niyan, sir. Bibigyan ka ng bibigyan ng gamit. Kunyari, bibigyan ka niya ng electric fan. Babawiin niya, sir, aircon na makuha niya sa'yo. Ganyan ang ginagawa niya sa mga babae. Grabe, sir. Manggagamit yung hayop na yan.
Ma'am Merlinda, kwento niyo po itong inyong sumbong laban sa inyong dating boyfriend, si Staff Sergeant Mark Anthony Kakapit.
Yes po, sir. Nirereklamo ko po siya, sir, dahil po sa pagbabanta sa akin. Kasi po nagkaroon po kami ng problema. Ako po kasi ay buntis ngayon ng dalawang buwan. Hindi po ako tinitigilan ng mga babae niya. Tinatawagan ako lagi kahit hating gabi para inggitin na nagsisex daw sila ngayon. Tapos magsisend ng video. Sobra po akong nai-stress.
Ah, so, ibig sabihin marami po kayo.
Ang dami po namin, sir, naglabasan po, sir. Di ko po alam bakit po nakuha ang aking number.
So, nung niligawan ka niya, ang pagkaakala mo, ikaw lang.
Yes, sir.
May asawa po ito?
Uh, may asawa siya, sir, nung nangligaw po yan sa akin. Ang sabi niya, legit daw siyang hiwalay.
And then, nung naging kayo na po, eh, doon niyo pa lamang nalaman na marami pala kayo.
Nung na- Opo, sir. Kasi napansin ko po kasi, sir, pag pumupunta yan sa akin, nung umpisa, sobrang bait naman niya, mapagbigay, akala ko po totoo yan. Tapos, nagulat na lang ako, sir, merong babaeng biglang nagte-text sa akin kasi one time, naubusan ako ng load. Ang sabi ko sa kanya, i-load mo ko at wala ako mapagloran sa Mindanao. Ngayon po, yung babae niya, doon siya nagpa-load, binigay ang number ko. Tapos ang sabi niya, i-load mo ang ate ko. Yung babae po yun, binuntis po niya, tinakasan niya, sir, binalak niya. Ngayon, yung babae sa akin po natawag, ang sabi niya, ate ito ni Mark, ito ang tatawagan ko. Nagulat po ako, may babaeng tumawag sa akin.
Pero yung wife niya po ay si Senior Master Sergeant uh, Rosa Kakapit. Alam niyo po yon.
Opo, sir.
Paano mo nakilala si Sargento?
Ah, ah, Nakilala ko po siya, sir, sa dating site po.
And then later on, marami nagtawag sa'yo.
Yes po, sir.
Ilan po yung nagtatawag sa'yo, mangharas?
Sa tanda ko po, sir, meron na pong pitong babae.
Pito!
Iba-ibang babae. Yes, sir. Pito-pito po. Ang mga babae tumatawag sa akin, magbibigay ng mga conversation. Tapos, meron pang Muna Bangloy ang pangalan. Asawa siya ng namatay na army. Three years na sila. Yun po ay lagi akong pinopost. Nagulat po ako. Nakapost ako sa online na hindi ko po alam.
So, paano po nalaman nitong mga pitong babae niya ang number po ninyo?
Kumbaga, gumawa nga sila ng group chat, sir eh. Na-add po ako sa group chat. Nagulat po ako, bakit may group chat?
Okay. So, nagkaroon ng group chat ang lahat ng angels niya, pito.
Tapos yung mga babae.
Kasama ka doon.
Opo, sir. Ang dami po. Kasama po ako. Kaya lang, nung nag-reply ako, nag-left na po silang lahat.
Silang pito, paano sila nagkakilala?
Di ko nga po alam, sir eh. Di ko po alam bakit ano, nalalaman nila. Lalo ako, nanahimik po ako.
So, nagsanib puwersa silang lahat para si Sargento Mark Anthony Kakapit ay kanilang ibubulgar o awayin o kung ano pa man yung balak nila.
Di, yun po, yun po. Binubulgar po.
Yung baril po ni Sargento Mark ay nasa inyo.
Opo, sir.
Bakit nandiyan po sa inyo?
Hiniram niya ang aking sasakyan itong araw ng patay.
Asa sasakyan mo, naiwan niya.
Tapos, opo, sir. Opo, sir. Tapos, pagdating po nung Miyerkules, ah, medyo meron kaming hindi pagkaunawaan na chat-chat lang po kasi may babae pong sumugo dito sa akin, sir. Ah, Jocelyn Gaston. Ang sabi ni Kapit, hindi daw niya kilala, pero sumugod yung babae. Sinagot ko po, sir. Nung pagsagot ko, nandyan ba siya sa'yo?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So nagtaka po ako, bakit sino? Sabi ko po. Sabi niya, siya. Somatic siya ang nasa isip ko. Sabi ko, yes, nandito. Ginanon ko po, pero wala po siya dito. Wala po. Biniro ko lang na nandito. Pupunta ako dyan. Ano ang <coughs> address? Ngayon po, dumating po talaga ang babae, sir, nakasakay ng angkas. Binigay ko po yung address kasi ang isip ko, baka naman biro lang o hindi totoo. Nung huminto doon ang angkas, ako po yung lumapit sa babae. Sabi ko, sino ka? Sabi, nasaan si Kakapit? Sabi ko, wala siya. Sinabi ko lang na nandito. Babae ka ba talaga niya? Yes, babae niya. Pokpok, sir. Maraming tato. Tapos sabi ko, kaya doon ako, ngayon, sinabi ko kay Kapit na, sino ba itong babaeng sumugo dito? Sa hindi ko kilala yan.
Ma'am, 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 hindi porket may tato ang isang babae, pokpok na siya.
Bakit mo ini...
Hindi po ganon.
Nasa bar po, nagtrabaho, sir.
Pero hindi po lahat ng nagtatrabaho sa bar, pokpok ang tawag dyan. Okay, ma'am, para maging clear lang tayo para sa lahat, para patas tayo rito.
Opo. Okay po, okay po.
Okay, and then,
Opo. Umuwi na yung babae. Ngayon, yung babae po, siya na ang nagbigay ngayon ng another babae.
oh, may referral, ano?
O, opo.
Oh,
Mayroon na naman, nirefer na naman niya. Sabi niya, merong babae. Eto, may kantin sa Biluna. Merong laundry shop. Maya-maya, sir, tumawag naman sa akin yung Nancy. Nancy po, yung Nancy po, yan po yung may kantin, yan po yung may laundry.
Nancy na naman. Number four. Oh.
Sabi niya, Minda, hindi kita kilala. Ibinigay ni Jocelyn sa akin yung contact mo. Bisaya din.
Itong isa yung nasa, ano, may kantin pang number four yon.
Baka sampo, hindi lang kami sampo, sir. Kininta yung ibang hindi ng gulo.
Okay, ano bang meron dito kay Sargento na lahat kayong sampo, sabi mo, ay nagkakagusto sa kanya?
Sir, mabula kasi yan. Ang, alam mo sir, hindi mo mahalata na niloloko ka.
Ah, paano kanya nabola, ma'am?
Ma- Gumagastos yan, sir. Nagbibigay ng pera yan, sir.
Eh, saan galing yung perang binibigay niya?
Bibigay po. Sa ibang babae, sir.
Ah, parang ano tawag niya? Pyramid. Police Senior Master Sergeant Rosa Kakapit. Ngayon, ma'am, it's your time para magbigay ng inyong reaksyon.
Ay, yes, sir. Patunayan ko lang na talagang totoong babaero po yung tao na yan. Marami na po siyang anak sa iba-ibang babae.
O, sampura po ang babae niya.
Actually, sir, kinasuhan ko na siya gan- sa ganyang attitude niya, sa pangbababae niya.
Mm-hmm.
Nakasuhan ko na yan. Ang recommendation ko doon, was dismissal kaso lang, parang hindi naman, siguro malakas. Hindi ko po naku- nakuha yung resolution ng kaso. Ang sabi po, allegedly, demotion, pero wala pa akong kopya.
So maging kayo mampikon na dahil alam niyo pala na babaero talaga si Mister.
Yes po, bali po, may anak po siya na dalawa bago po ako napakasalan. Pero ang una pong alam ko, isa lang ang anak niya. Tapos nabalitaan ko po na seven months buntis ako, may pangalawa pala, binyag ng pangalawa. Nagtumawag sa akin mga concern, asawa din po ng mga army, na yung asawa mo na dito, binyag daw ng anak. Eh, which is buntis po ako noon ng seven months.
Paano niyo po nakilala ito pong si Sargento?
After, classmate ko po siya sa isang schooling po, joint yung P N P at saka army. Nung pilit kong kinukuha ng sustento sa anak niya, binigay sa akin yung A T M, ang laman po ay three thousand yung sahod niya, parang three five. Nung alam niya po na madating ang bonus niya, pinat off niya po nilot ang A T M niya, kumuha siya ng bago. Kaya nagreklamo na po ako. Nabuntis po ako, nakunan po ako dahil siguro sa stress sa kanya. Ay, para magbago pa.
Ano po meron kay Sargento, Mark, na nagustuhan niyo po sa kanya?
Siguro po, gwapo siya.
Ayun. Sa pagkakalam niyo po, ilan ang anak niya sa iba't ibang babae?
Bali po, sa alam ko lang po is anim.
Sa lahat ng mga girlfriend niya, kung ito may mapapakinggan at mapapanood, lalo na po kay Ma'am Merlinda, what's your message?
Ah, wala naman po ako masabi kundi lahat ng mga babae po na niloko yan, lumutang na po kayo. Para magkilala niyo po kung sino si Mark Anthony.
Colonel Francis Vitug, ma'am, magandang hapon po.
Yes, Senator.
Ano pong reaksyon niyo? Super babaero pala itong si Sargento Mark Anthony Kakapit na under po dyan sa inyo sa Biluna.
Sa kwento nga nila, kung totoo talaga, eh medyo hindi tinotolerate na ng, ng command.
Kung hindi tinatolerate, eh three times na po paulit-ulit nagsampa ng reklamo si uh, Missus Kakapit at hanggang ngayon wala pa rin pong resolusyon.
Ang alam ko dyan, Senator, yung isang kaso niya is na-demote na siya. Na-demote na siya.
Demoted, ah, demoted na siya.
Opo, i-verify ko, sir, yung mga ibang kaso niya kung saan nakafile po. Yes, sir.
Ang gusto ata ng misis eh masibak sa serbisyo kasi manduloko po ito, ang dami na pong naloko, ang dami pong nabuntis.
Oo nga po eh.
Grabe naman po. Kasi bandang huli, baka gagawa ito ng kalokohan para masuportahan yung kanyang bisyong pambababae, baka magnakaw ito, maging kurap, et cetera.
Opo, sir. Welcome naman po silang mag-file ng complaint dito sa amin, sir, sa Provost Marshal.
Ma'am Rosa.
Yes po, good afternoon po ulit.
Okay, na-demote na raw po.
Ay, yun nga po eh. Allegedly po, na-demote pero wala po akong copy ng resolution. Nakailang text na po ako chat dyan sa mga personnel ng Tiago ng H one. Wala pong sinasabi sa akin, oo, wala pong sinisend. Sabi, sendan po ako ng resolution. Wala po.
Colonel Francis, I need you to send Missus Kakapit a copy of that resolution that in fact Sargento Mark Anthony Kakapit was demoted as a result of her complaint. And also I need a copy of that as well.
Sige po, sir. We will comply.
And I need that within forty-eight hours.
Yes po, yes po.
Good. Yung baril po ngayon, Colonel, paano ang maging arrangement?
Yes po.
Nandun na po sa bahay ni Merlinda, isa sa mga girls niya, at ayaw niya pong ibigay dahil nagbanta raw kapag nakuha ko yung baril, ipuputok ko sa iyo yan.
Sir, siguro i-surrender na rin lang dito po dito sa, sa command na lang po siguro.
Ganito na lang po. Magpapapunta po ako ng P N P personnel doon sa bahay ni Ma'am Merlinda para i-secure ng P N P and then yung P N P na po ang mag-surrender dyan sa Biluna.
Yes po. Yes po. Yes, sir. Yes, sir. Opo.
La. Kahit anong kalkal mo, wala nga yan dyan. Sabi mo, itago mo dito eh. Dito sa bahay, nabuisit ako sa'yo.
Okay, meron po bang kaso itong si Sargento Mark na sa ginawa niya na yung naging burara siya, yung baril niya, eh, naiwan niya kung saan-saan?
Ah, usually, sir, pag ano, pag nawala yung firearms or kunwari binenta niya sa iba, doon lang magkakakaso under the Articles of War. Pero kung, kung, kung na-secure naman, sir, yung firearm, tapos isasoli naman po sa amin,
Colonel Jenny Tecson, ma'am, yung baril po ni Sargento Mark uh, Kakapit, kayo po kasi pinakamalapit na otoridad sa bahay ni Ma'am Merlinda. So go ahead, secure the firearm and then uh, dalhin niyo po sa inyong presinto and then makikipag-coordinate po kayo sa military uh, uh, police ng uh, army para yung M P ay ang pupunta sa inyong uh, stasyon upang kunin yung baril.
Yes, sir.
Okay po.
Yes, sir. Gagawin po natin yan, sir. At uh, mag-update po kami sa inyo, sir, kung ano po yung naging action po natin.
Ma'am Merlinda, anong gusto niyo mangyari?
Hindi ko ihabol sa kanya to para sa sustento, pero gusto ko po matanggal siya sa trabaho, sir. Sa sobrang daming stress ng ginawa niya sa akin, sir. Hanggang ngayon, pinagmumura niya ako, pinagbabantaan niya ako. Hindi po ako makatulog, dinudugo-dugo na po ako.
welcome na lang po siya mag-file ng complaint sa amin, sir, anytime po, sir.
Okay, very good.
Hindi po namin tinotolerate, sir, yung mga ganyan po actuations ng personnel namin.
Sa inyo pong tansya, sampo, ten, sabi ni Miss, more than ten. Mga ilan po, tansya nyo?
Madami, ah, sa akin, sir, pito po ang nangangaway sa akin, pero meron pang binabanggit na walang contact dahil naka-lock profile po. Sabihin na lang natin twenty, sir, para sigurado po.
Oh, twenty sarado, para sigurado.
Opo, para, para kung lumagpas man, siguro, akala mo naman napakagwapo niyang lalaki. Ginagamit lang niya yung kanyang, akala mo magaling din naman. Sinasabi ko pa sa kanya yan.
Aray ko.
Walang alam sa kama yan, sir. Babaero lang talaga yan. Oh. Sa totoo lang talaga.
Akala ko magaling mambola. Ah,
Magaling sa bulahan. Minsan nga, sir, nangunguha sa akin ng manok niyan, binibigay dun sa babae, akala niya walang puhunan.
kumuha ng manok?
Opo, sir, nangunguha ng paninda ko dito. Sabi niya, ibibenta niya, hindi naman siya nagre-remit sa akin. Inisip ko na lang dahil may pera siya sa akin, doon ko na lang basihan. Pero kung tutuusin, sir, ang babae nagsabi sa akin, dinalhan daw siya ng manok na isang box. Ahente kasi ako ng manukan, sir. Marami po akong panindang frozen.
Ah,
Ibinigay niya pala sa babae, pinagyayabang pa ng babae sa akin na kinain ko yung manok mo. Sasabihin pa ng babae, ganyan, sir. Kaya ang kapal ng mukha niyan.
kinain ko yung manok mo. Oh.
Oo, sir. Kasi siya yung lalaki, sir, na ganito yan eh. Ang style niyan, sir, bibigyan ka ng bibigyan ng gamit. Kunyari, bibigyan ka niya ng electric fan. Babawiin niya, sir, aircon na makuha niya sa'yo. Ganyan ang ginagawa niya sa mga babae. Grabe, sir. Manggagamit yung hayop na yan.
Sige, anyway ma'am, ganito na lang po. Eh, sabihin niyo po doon sa mga ka-group chat ninyo, kung twenty man yun, kung ilan, sama-sama po kayo, sasamahan po namin kayo doon sa uh, Provost Marshal, uh, kay Colonel uh, Francis Vitog sa kanyang tanggapan para mag-file po ng formal complaint.
Opo, sir.
Magandang hapon po, ma'am.
Okay po, sir.